In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire. But it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. Rambutan. Rambutan. Ha? Eh, na-video ko na yun. O, ang baba lang mga rambutan. Guys, oh Tayo yung magpitas ng rambutan. Rambutan. Si Ano? tapos Ano? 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 mo sa Ano? Ano? Ano?

Huwag ka na, huwag ka na. Mayroong manuyang? Kayang kukukulong? Yung mga ganito, Paano nalang? <laughs> Ayaw mga katasan na rin. Alaw <laughs> pa. Dami pang aabot yung day. mo. Pag ganito, ano na ito? Bulok na ito? Ito, bigo. Kaya hindi masyadong gray, hindi masyadong... Bigo babe.

Manga ano na pala kailangan mo? Ay sendalan pala ini sa taas. Ah. Ha tanggalin paba tai dito? Tama. So guys, nandito kami na siya at mangunguhan na. Rambutan. Rambutan kejang, daunnya puno, dani bunga. Sambababa ya. lang nang bunga. Yo. Sawak-sawak ka dito kumain nang rambutan. Ya. Dani na di nakain. Mehpont di dito. Nasila nem napuno nang rambutan. sa wak nak main. Minit lang nga ah. Tanghali na nakapunta. Main ko yung rambutan guys. Oh, saan Rambutan. Ang dami yung ugat ay. Sa braso man. dami na kuha pa